Po ang unang raffle ng lupa para sa mga manggagawang bukid ng Hacienda Luisita. Natuwa raw ang mga benepisyo sa natanggap na titulo ng lupa. Pero problema naman daw nila ang pondo sa pagsasaka at bayarin sa lupa o amortization. Makibalita tayo live kay Joan Punsoy ng GMA Dagupan. Joan.
Mark, eksakto alas 3:20 kanina nang matapos ang draw lots ng pamamahagi ng lupa sa mga benepisyaryo dito sa Barangay Cutcot. Hindi raw inasahan ng mga kawani ng Department of Agrarian Reform na matatapos ito ng maaga dahil na rin sa kooperasyon ng mga residente. Pasado alas 8 kanina nang simulang paikutin ni Department of Agrarian Reform Secretary Virgilio de los Reyes ang tambyolo. Laman nito ang mga pangalan ng mga lehitimong benepisyaryo. Para matiyak na patas ito, sinaksihan ang raffle ng mga kinatawan ng CBCP. Si Rodolfo Aison ang unang nabunot sa tambyolo. 15 taong gulang pa lang daw siya nang unang magtrabaho sa Hacienda Luisita. Kahit may lupa na, problema naman daw niya ngayon ang perang pampuhunan sa pagsasaka. Nilinaw naman ng Department of Agrarian Reform na hindi libre ang lupa. Magbabayad ng amortization ang mga benepisyaryo ng hanggang 30 taon. 100,000 pesos kada hektarya ang presyo ng lupa base sa rate noong 1989. Kung problema naman daw ng mga magsasaka ang kapital, sisikapin daw ng DAR na mapagtulungan sa Department of Agriculture at Land Bank of the Philippines para makakuha ng pondo ang mga benepisyaryo. Mark, ayon sa DAR ay itutuloy nga nila itong draw lot sa Lunes para sa siyam pang barangay na mabibigyan ng lupa. Inaasahan naman na sa August 21 ay matatapos na ang lahat ng draw lots para sa mahigit 6,000 benepisyaryo ng Hacienda Luisita. Naging maayos naman ang naging sitwasyon dito sa lugar, dito sa barangay Cutcot. Yan muna ang latest mula dito sa Tarlac City. John Punsoy, Nagbabalita, Pilipinas.
Nauwi sa gulo ang demolisyon sa Carmina Compound sa Barangay Cupang, Muntinlupa City kanina. Pasado alas 8 ng umaga nang simulang gibain ng demolition team ang mga bahay ng informal settlers. Ayon sa mga residente, binato at hinara sila ng demolition team. May ilan pang araw na nasugatan. Pero ayon sa mga pulis, sila ang unang inatake ng mga informal settler. Tuluyan namang na-demolish ang mga bahay sa lugar. Nagkagulo naman ang ilang residenteng nagpapalista sa tapat ng barangay hall. Wala pa raw kasi silang natatanggap na pera kapalit ng kanilang pag-alis sa lugar. Nauna nang sinabi ng may-ari ng lupa na bibigyan ng bawat pamilyang pinaalis ng tig 36,000 pesos.